Magsisimula tayo ngayon sa kulitis ang ulam. Oo, kulitis guys. Ayan oh, tingnan mo. Kulitis na may sardinas. Oh, di ba? Kulitis na may sardinas. Kaya yan ang ulam natin ngayon. Ha, mag-pray muna ako. Amen. Simulan na ng pag-ulam natin ngayon na kulitis. Kulitis ang ulam. Tara, kumain na tayo. Ay, kulitis. <laughs> Natutunan ko kasi to guys doon sa pro, ano, Nueva Ecija. Doon ko natutunan kumain ng ganyan. Kulitis, lagyan ng sardinas, ayos na. Ulam na yan. <clears throat> Ang sarap niyan. Oh, di ba? Oh, di ba? Kasarap. Tanghalian yan eh. Tanghalian guys. Walang kasing sarap ang kulitis. Kaya yan, kakain muna ako. Oh, kakain muna ako. Ay, nako. Ang kulitis. Kulitis ang ulam. Kaya masarap ang kain ko. Oh, di ba? Natutunan ko kasi itong kumain ng kulitis doon sa Nueva Ecija. Pero dito noon, hindi namin, hindi ko kinakain yan noon. Kasi ang akala ko, damo lang. Yung pala <laughs> kinakain, kinakain yan. Mm, di ba? Mas sarap na sarap ako niyan. Oh. Di ba? Sarap na sarap. Parang ano ba? Kung kulitis lang din naman, ay kung sardinas lang din naman, sahugan na yan ng kulitis. Oh, mangga pa. May kulitis pa. Sarap. Oh. Sarap ng kain ko dyan. Di ba? Kulitis yan. Yung kulit. <laughs> Sinahog ko na lahat sa kanin. Oh. Di ba? Sarap ng kain. Basta mga gulay, masarap akong kumain. Hmm. Ay, nakaubos na ako. Kaya, ano pa bang gagawin? Di ba? Tama na yung vlog na yan. Ubos na eh. Hanggang dito na lang.
Hanggang dito na lang to.
<laughs>